Naranasan mo na bang tumitig sa buwan at maramdaman na para bang tinititigan ka rin nito, hawak ang mga lihim na para lamang sa'yo? Sa paniniwalang Pilipino, ang buwan ay hindi lang basta liwanag sa langit, isa itong mensahero ng kapalaran, nagdadala ng mga panalangin diretsyo sa kalangitan. Ngayong gabi, may hawak itong susi. Isang simpleng afirmasyon, kapag binigkas ng may pananampalataya, ay kayang magbukas ng mga pintuang akala mo'y tuluyan ng nakasara. Isipin mong magigising ka na may kasamang hindi inaasahang biyaya, pagmamahal na bumabalik, pera na dumadaloy, at kapayapaang bumabalot sa iyong tahanan. Ito'y hindi tsamba, ito ang sandali mo. Huwag mong baliwalain ang panawagan. Naghihintay ang buwan sa iyong tinig. Sa ating kultura, ang buwan ay matagal nang higit pa sa simpleng ilaw sa gabi. Madalas ikwento ng ating mga nakatatanda na kapag hinarap mo ito ng bukas ang puso, nakikinig ito. Bawat liwanag, bawat anino, may dalang mensahe na para lamang sa'yo. Kaya naman maraming pamahiin ng mga Pilipino ang konektado sa gabi, dahil ang buwan ang tulay ng iyong kaluluwa tungo sa mga biyayang tahimik na naghihintay. Isipin mo, ilang beses mo na bang naramdaman ang kilabot sa ilalim ng kanyang liwanag? Ilang ulit mong naranasan na mas malinaw ang iyong mga panaginip tuwing bilog ang buwan? Hindi ito aksidente. Mga palatandaan ito. Patunay na ang uniberso ay nakamasid at naghihintay na ipahayag mo ang iyong katotohanan. Ngayong gabi, sa tamang afirmasyon, maaari mong pakawalan ang mga hadlang, tawagin ang kasaganaan, at gisingin ang buhay na matagal mo nang ipinagdarasal. Handa na ang buwan, handa ka na ba? Ang espiritual na kahulugan ng buwan sa paniniwalang Pilipino. Sa loob ng maraming henerasyon, ang buwan ay naging tahimik na saksi sa ating mga buhay. Sa kulturang Pilipino, hindi lamang ito liwanag sa dilim, isa itong banal na presensya, isang gabay na tahimik na nakakakita ng hindi kayang abutin ng mata ng tao. Madalas ipaalala ng ating mga lola at lolo na kapag tumayo ka sa ilalim ng liwanag ng buwan, hindi ka kailanman nag-isa. Ang buwan ay nakikinig, nagdadala at tumutugon. May isang pamahiin na nagsasabing, huwag kang tuturo sa buwan dahil paggising mo kinabukasan ay may marka kang makikita sa iyong katawan. Maraming bata ang lumaki na dala ang babalang ito. Ngunit sa likod ng pamahiing ito ay may mas malalim na katotohanan, igalang ang buwan dahil ito ay buhay na may espiritual na enerhiya. Kapag hindi mo ito iginalang, ginugulo mo ang enerhiya nito. Kapag ito'y pinarangalan mo, inaanyayahan mong pumasok ang mga biyaya. Matagal nang iniugnay ang buwan sa mga siklo ng pag-ibig, kasaganaan, at kagalingan. Noon, ang mga magsasaka ay nagtatanim batay sa mga yugto nito, naniniwalang mas lalakas ang ani kapag itinanim ang mga binhi sa ilalim ng gabay nito. Ang mga ina ay bumubulong ng panalangin tuwing kabilugan ng buwan, humihiling ng proteksyon para sa kanilang mga anak.
Ang mga magkasintahan ay nagbabasbas ng mga sumpaan sa ilalim ng liwanag nito, naniniwalang mismong uniberso ang tatatakan ang kanilang mga pangako. Bawat kwento, bawat kaugalian, ay nakaugat sa isang paniniwala, pinapalakas ng buwan ang laman ng iyong puso. At dito ito nagiging makapangyarihan kapag pinagsama sa mga afirmasyon. Ang mga salitang binibigkas ng may pananampalataya ay mga binhi. Ngunit kapag dinala ang mga salitang iyon ng liwanag ng buwan, hindi lamang ito nananatili sa iyo, ipinapadala ito sa uniberso, pinalalakas, at ibinabalik bilang mga biyaya. Para itong pagtapon ng iyong mga panalangin sa malawak na karagatan ng mga bituin, tiyak na dadalhin pabalik sa iyo ng mga alon. Isipin mo ang mga gabing nakatayo ka sa labas, tahimik na nakatitig sa buwan. Hindi ba't para bang may hinihila ito mula sa iyo, ang iyong mga alalahanin, ang iyong mga pag-asa, ang iyong mga tahimik na panalangin? Iyan ang kapangyarihan na tinutukoy natin. Iyan ang enerhiyang matagal nang naghihintay para sa iyo. Ang buwan ay nananatiling dakilang salamin ng kapalaran, hindi lamang sumasalamin ng kalangitan sa itaas, kundi pati ng katotohanan sa loob ng iyong kaluluwa. At ngayong gabi, habang inihahanda mong harapin ito dala ang iyong afirmasyon, tandaan ito, ang buwan ay hindi humuhusga. Tinatanggap lamang nito. Anumang salitang iyong banggitin ng may pananampalataya, dadalhin nito. Anumang hilingin mo ng may dalisay na puso, palalakasin nito. Ito ang simula ng iyong landas patungo sa pagmamanyesta, ang parehong karunungang pinaniwalaan ng ating mga ninuno, at ang parehong enerhiyang ikaw mismo ang magigising. Ang kapangyarihan ng mga afirmasyon at bakit ito pinalalakas ng buwan. Kung ang buwan ay salamin ng kapalaran, ang iyong mga salita naman ang pinturang nag-iwan ng marka rito. Bawat afirmasyong iyong binibigkas ay hindi lang basta tunog, ito ay enerhiya, intensyon, at panginginig. Sa paniniwalang Pilipino, may bigat ang bawat salita. Kaya madalas ipaalala ng mga nakatatanda, ingat sa bibig, baka magkatotoo. Mag-ingat sa iyong sinasabi dahil nakikinig ang uniberso. Ang afirmasyon ay hindi lang basta pag-uulit ng mga salitang puno ng pag-asa. Ito ay pagtatanim ng pananampalataya sa iyong puso at pagbibigay pahintulot sa uniberso na ito ay palakasin. Kapag sinabi mong, bukas ako sa mga biyaya, hindi mo lang ito idinedeklara, binubuksan mo rin ang pinto para pumasok ang kasaganaan. Kapag bumulong ka ng, babalik sa akin ang pag-ibig, inaayon mo ang sarili mo sa enerhiya na nagdadala ng muling pagkikita. Ang mga salitang ito ay nagiging mga makapangyarihang susi, nagbubukas ng mga pintuang tila matagal nang nakasara. Isipin mo ito, kapag binigkas mo ang mga salitang iyon sa ilalim ng buwan, hindi lang sila nananatili sa iyong silid o naglalaho sa katahimikan. Kinukuha sila ng buwan, itinataas, at ipinapakita sa kalawakan. Para bang ang iyong panalangin ay naisulat sa liwanag, kumikislap sa kalangitang gabi. Kaya't maraming pamahiin ang kaugnay ng buwan, ito ay isang tagapagpalakas, isang banal na tagapagpatindi ng anumang intensyon na hawak mo. Sa kasaysayan, maraming Pilipino ang nagsagawa ng maliliit na ritual na nakatali sa enerhiya ng buwan.
May mga naglalagay ng baso ng tubig sa ilalim ng buwan upang ito ay ma-charge, naniniwalang kapag ininom ito kinabukasan, mawawala ang negatibong enerhiya. May ilan namang naglalagay ng mga barya o butil ng bigas sa labas tuwing kabilugan ng buwan upang tawagin ang kasaganaan. Maaaring simple itong tingnan, ngunit pare-pareho ang batayan: pinapalakas ng buwan ang anumang alay mo, pinaparami ang anumang idineklara mo. Maging ang agham ay nagpapatunay na ang buwan ay nakaapekto sa mga alon, damdamin, at maging sa ating pagtulog. Kung kaya nitong galawin ang mga dagat, mahirap bang paniwalaang kaya rin nitong galawin ang enerhiya sa ating kalooban? Ang katawan ng tao ay karamihang tubig, at ang tubig ay tagapagdala ng panginginig. Kapag nagsalita ka ng afirmasyon habang nakaharap sa buwan, hinahayaan mong dalhin ng hatak nito ang iyong mga salita, mas malalim sa iyong kaluluwa at palabas sa uniberso. Ngunit narito ang isang sagradong lihim: ang mga afirmasyon sa ilalim ng buwan ay dapat binibigkas ng may pananalig, hindi may pagdududa. Kapag bumulong ka ng biyaya ngunit puno ng takot ang iyong puso, humihina ang enerhiya. Kapag nagsalita ka ng may alinlangan, hindi kayang palakasin ng buwan ang bagay na ikaw mismo'y hindi pinaniniwalaan. Kaya't napakahalaga ng pananampalataya. Hindi ito tungkol sa mahabang panalangin o komplikadong ritual. Ito'y tungkol sa katapatan ng iyong tinig, sa kalinawan ng iyong puso, at sa pagtitiwalang makikipagtagpo ang kapalaran sa iyo. Kaya't ngayong gabi, habang nakaharap ka sa buwan, tandaan, bawat salitang iyong sambitin ay buhay. Sabihin mo ito ng may paniniwala. Banggitin mo ito na para bang nangyari na. Damhin ang enerhiya na kumakalat mula sa iyong dibdib, hayaang umakyat ito sa malamig na hangin ng gabi, at magtiwala na palalakasin ito ng buwan hanggang wala nang magawa ang uniberso kundi tumugon. Ito ang sinaunang karunungang iniingatan ng ating mga ninuno. Ito ang susi na hawak mo ngayon. At ito ang sandaling maaaring magsimula ang pagbabago sa iyong buhay, dahil matagal nang hinihintay ng buwan ang iyong mga salita. Mga palatandaan na nakikinig na ang uniberso. Kapag nagsalita ka sa buwan, maaaring pakiramdam mo ay katahimikan lamang ang tugon. Ngunit sa katotohanan, bihira sumagot ang uniberso ng malakas, madalas itong bumubulong sa pamamagitan ng mga palatandaan. Madalas sabihin ng ating mga lola, kung bukas ang mata ng puso mo, makikita mo ang sagot ng langit. Kapag bukas ang iyong panloob na paningin, makikita mo ang mga sagot ng kalangitan. Ang unang palatandaan ay madalas nakikita sa mga panaginip. Napansin mo na ba na may ilang panaginip na napakalinaw, na tila may dalang mensahe? Marahil nakita mo ang isang tao na matagal mo nang hindi nakausap. O baka naglalakad ka sa tubig, may hawak na mga barya, o umaakyat ng bundok. Sa paniniwalang Pilipino, hindi ito basta aksidente. Ang panaginip ay tulay espiritual, isang daanan kung saan ipinapakita ng uniberso ang sulyap ng darating. Kaya't kung matapos ang iyong moon affirmation, ay magsimulang mag-iba ang iyong mga panaginip, pansinin ito. Palatandaan iyon na umabot na sa kalangitan ang iyong mga salita.
Isa pang palatandaan ay ang biglang pagkakaroon ng balahibong pusa o kilabot, lalo na kung walang hangin. Maraming Pilipino ang naniniwalang hindi lang ito reaksyon ng katawan, ito ay enerhiyang gumagalaw sa iyong paligid. Sa sandaling maramdaman mo ito, iyon ay paraan ng uniberso upang sabihin, narinig ka namin. May nagbabago na. Naroon din ang mga numerong paulit-ulit na lumilitaw. Labing isa oras labing isa minuto sa orasan. Dalawang daan at dalawamput dalawa sa resibo. Walong daan at walumput walo sa isang numero ng telepono. Sa makabagong panahon, tinatawag natin itong angel numbers. Ngunit bago pa man iyon, itinuring na ng ating mga ninuno ang mga numero bilang sagradong kodigo. Ang bawat pag-ulit ay parang tulak mula sa tadhana, paalala na nagsimula ng isalin sa realidad ang iyong afirmasyon. Minsan, ipinapakita ang mga senyales sa pamamagitan ng mga hayop. Isang aso na tumatahol sa gabi. Isang ibon na kumakatok sa iyong bintana. O isang gamugamo na dumapo sa iyong kamay sa ilalim ng liwanag ng buwan. Itinuro ng ating mga matatanda na huwag maliitin ang mga sandaling ito. Mga mensahero sila. Madalas dalhin ng kalikasan ang tugon ng uniberso, ginagabayan tayo upang magtiwala sa hindi nakikita. At nariyan din ang pagkislap ng mga ilaw o biglaang pagbabago sa paligid. Maaari mong mapansin na mas maliwanag ang sindi ng kandila malapit sa iyo, o isang ilaw na kumukurap ng walang dahilan. Maaari mo ring maramdaman na huminto ang hangin, tapos ay babalik ng mas malakas. Ang mga banayad na pagbabagong ito ay hindi aksidente. Ito'y enerhiyang umaayon, inaayos ang landas ng iyong kapalaran dahil narinig na ang iyong mga salita. Ngunit marahil ang pinakamatinding palatandaan ay ang biglang kapayapaan na naninirahan sa iyong puso. Maaaring wala kang makitang baryang bumabagsak mula sa langit o makarinig ng kulog na mag-aanunsyo ng iyong biyaya. Sa halip, magigising ka na mas magaang ang pakiramdam, mas payapa, at may kakaibang kasiguraduhan na may magandang darating. Ang kapayapaang iyon ay hindi basta-basta, ito ang tahimik na kumpirmasyon ng uniberso. Tandaan, nagsasalita ang uniberso sa parehong malalaki at banayad na paraan. Maaaring dumating ang mga senyales bilang kilabot, numero, panaginip o mga bulong sa gabi. Ang mahalaga ay hindi kung gaano kalakas ang mga ito, kundi kung gaano ka kahanda na tanggapin sila. Kaya't kapag nakita mo ang mga palatandaang ito matapos ang iyong moon affirmation, tandaan, hindi mo lang ito iniisip. Hindi ka nag-iisa. Nakikinig na ang uniberso, kumikilos na, inaayon na ang lahat. Hindi na naghihintay ang iyong kapalaran, nagsimula na ito. Paano isagawa ang Moon Affirmation Ritual? Ngayon na nauunawaan mo na ang kapangyarihan ng buwan at ang mga palatandaan na ito'y nakikinig, ang tanong ay, paano mo maisasagawa ang ritual sa paraang iginagalang ang iyong intensyon at ang sinaunang karunungan ng ating kultura? Hindi ito tungkol sa magagarbong seremonya o magastos na kagamitan. Ito'y tungkol sa pananampalataya, presensya, at paggalang sa hindi nakikita.
Unang hakbang, pumili ng lugar. Humanap ng espasyo kung saan malinaw mong makikita ang buwan. Maaari itong sa iyong hardin, sa balkonahe, o kahit sa tabi ng bintana kung saan abot ng sinag ng buwan. Ayon sa ating mga ninuno, pinakamalakas ang enerhiya ng direktang liwanag ng buwan, kaya't kung maaari, hayaang dumampi ito sa iyong balat. Huwag kang matakot kung malamig ang pakiramdam, senyales iyon na niyayakap ka ng kanyang presensya. Ikalawang hakbang, maghanda ng simpleng alay. Sa pamahiing Pilipino, kahit ang pinakamaliit na handog ay may dakilang kapangyarihan. Isang maliit na mangkok ng bigas, isang baso ng tubig, o ilang baryang inilagay sa tabi ay maaaring magsilbing handog para sa uniberso. Ang mga ito'y kumakatawan sa kabuhayan, paglilinis, at kasaganaan. Hindi ito suhol, mga sagisag ito ng pasasalamat, paalala na handa kang tumanggap, ngunit handa ka ring magbigay. Ikatlong hakbang, kapag handa ka na, tumayo at humarap sa buwan. Ilagay ang iyong kamay sa dibdib at huminga ng malalim ng tatlong beses. Sa bawat paghinga, isipin mong inilalabas mo sa hangin ang mga alalahanin ng iyong puso. Ihinga ang pagdududa, langhapin ang pananampalataya. Damhin ang magaang na pakiramdam habang ang iyong espiritu ay sumasabay sa ritmo ng mga bituin. Ikaapat na hakbang, dumating na ang pinakamahalagang bahagi, ang afirmasyon. Huwag magmadali. Huwag bumigkas ng pabaya. Sabihin ito ng dahan-dahan, puno ng paniniwala na para bang bawat salita ay isinusulat sa kalangitan. Sabihin mo ang iyong ninanais na para bang taglay mo na ito. Halimbawa, dumarating ng madali ang kasaganaan sa aking buhay. Papalibutan ako ng pag-ibig at bumabalik ito sa akin ng may pagkakaisa. Kapayapaan ang pumupuno sa aking tahanan at nagpoprotekta sa aking pamilya. Dapat maikli, malinaw, at punong pananampalataya ang bawat pangungusap. Isipin mong inaakyat ng buwan ang iyong mga salita, ginagawa itong sinag ng liwanag na kumakalat sa kalawakan. Ikalimang hakbang, matapos bigkasin ang iyong afirmasyon, pumikit sandali. Makinig. Huwag mong hintayin ang kulog o milagro, pakinggan ang tibok ng iyong puso. Ang matatag na ritmo nito ang tambol ng kapalaran, patunay na ang mismong buhay ay tumutugon sa iyong tinig. Huling hakbang, tapusin ang ritual sa pamamagitan ng pasasalamat. Pagsamahin ang iyong mga palad at sabihin, salamat. Pasalamatan ang uniberso, pasalamatan ang buwan, at pasalamatan ang sarili mo sa lakas ng loob na ipahayag ang iyong katotohanan. Iwan ang maliit mong alay magdamag bilang tanda ng paggalang. Sa umaga, maaari mong ibalik ang bigas sa lupa, ibuhos ang tubig sa iyong mga halaman, o itago ang mga barya sa iyong pitaka bilang paalala ng mga biyayang paparating.
Ang ritual na ito ay simple, ngunit huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng pagiging simple. Ang lakas nito ay nagmumula sa pananampalataya, at ang pananampalataya lamang ay kayang magpatibok ng bundok. Kapag hinarap mo ang buwan ng may taos pusong sinseridad, yumuyuko ang uniberso. Nakikinig ito. Tumutugon ito. At inihahanda nitong baguhin ang iyong kapalaran sa mga paraang hindi mo pa maiisip. Ang pagbabago ng kapalaran na sumusunod. Kapag naihatid na ng buwan ang iyong mga salita sa uniberso, nagsisimula ang pagbabago. Maaaring hindi ito dumating na may kasamang paputok o biglaang kidlat, kundi sa mga tahimik, ngunit malinaw na pagbabagong gumuguhit sa iyong buhay. Sa paniniwalang Pilipino, tinatawag itong paglipat ng enerhiya, ang lihim na kamay ng tadhana na inaayos ang iyong landas upang ang nakalaan para sa iyo ay makabalik sa iyong piling. Ang unang pagbabago ay madalas nakikita sa mga relasyon. Ang taong inakala mong nakalimot na sa iyo ay biglang magpaparamdam. Ang isang minsang lumayo ay maaaring unang magpakita sa iyong mga panaginip at pagkatapos ay sa realidad. Hindi ito tsamba, ito'y enerhiyang pinakawalan mo na tinatawag silang bumalik o nagdadala ng isang bagong tao na may dalang pag-ibig na karapat-dapat para sa iyo. Laging natatagpuan ng kapalaran ang pinakamadaling daan kapag binuksan mo ang pinto. Isa pang pagbabago ay sa kasaganaan. Madalas magsalita ang mga Pilipino tungkol sa swerte, ang misteryosong biyayang dumarating ng walang babala. Pagkatapos ng iyong afirmasyon, maaaring mapansin mong may dumarating na pera sa pamamagitan ng pagkakabayad ng utang, biglaang oportunidad, o kahit mga munting palatandaan gaya ng mga baryang nakikita sa lupa. Mga kumpirmasyon nito na nag-ugat na ang iyong mga salita at nagsisimula ng mamunga. Mayroon ding pagbabago sa loob mo mismo, ang paghilom. Ang sakit na dati mabigat ay biglang nagiging magaang. Ang pagpapatawad na dati imposibleng isipin ay nagiging mas madali. Dahil ang buwan ay hindi lamang nagdadala ng iyong mga hiling, nililinis din nito ang mga sugat na humaharang sa iyong mga biyaya. Naniniwala ang ating mga ninuno na ang liwanag ng buwan ay parang gamot sa kaluluwa, nagpapagaling ng mga pilat na hindi nakikita ng mata. Kapag nadama mo ang kapayapaan, tandaan na bahagi ito ng biyayang hiniling mo. At naroon ang pinakamakapangyarihang pagbabago, ang kaliwanagan ng layunin. Kapag nakikinig ang uniberso, hindi lang ito nagbibigay, ito'y gumagabay. Maaari mong maramdaman na bigla kang nahahatak sa mga bagong oportunidad, bagong lugar, o bagong tao na umaayon sa iyong kapalaran. Maaaring banayad ang mga palatandaan sa simula, ngunit habang mas nagtitiwala ka, mas lalakas ang kanilang tinig. Marami ang nagbahagi ng kanilang mga kwento kung paanong nagbago ang kanilang buhay matapos magsalita sa buwan. May isang babae na humiling ng kaginhawang pinansyal, at sa sumunod na linggo ay inalok siya ng trabaho na dumoble ang kanyang kita. Isa pa ang bumulong ng panalangin para sa pag-ibig, at makalipas lamang ang ilang araw ay muling nakatagpo ng isang kaibigang kababata na naging kanyang katuwang sa buhay.
Paalala ng mga kwentong ito na hindi malayo ang kapalaran, naghihintay lamang ito ng sandaling piliin mong maniwala. Ngunit tandaan, ang pagbabago ay hindi nangangahulugang mauupo ka na lang at maghihintay. Ibig sabihin nito'y iayon ang iyong sarili sa mga oportunidad na ipinapadala ng uniberso. Kung kumatok ang pag-ibig, buksan ang pinto. Kung dumating ang pera, gamitin ito ng may karunungan. Kung sumapit ang kapayapaan, yakapin ito. Ang kapalaran ay pakikipag-ugnayan sa pagitan ng iyong pananampalataya at ng tamang oras ng uniberso. Kaya't habang dumadaloy ang mga araw matapos ang iyong moon affirmation, maging mapagmatyag. Pansinin ang maliliit na biyaya, ang hindi inaasahang tawag, ang kapanatagang pumupuno sa iyong puso. Hindi ito aksidente, patunay itong nagsimula na ang pagbabago. Gumagalaw na ang iyong buhay, bumubukas na ang iyong landas, at unti-unti nang nahahayag ang iyong kapalaran sa iyong mga mata. Mga paalala at babala. Bawat biyaya ay may kaakibat na pananagutan. Maaaring maging bukas palad ang buwan, ngunit humihingi rin ito ng paggalang. Gaya ng itinuro ng ating mga ninuno sa pamamagitan ng mga pamahiin upang gabayan tayo, iniiwan din tayo ng uniberso ng mga paalala kung ano ang dapat iwasan. Ang mga babalang ito ay hindi para takutin ka, kundi para ingatan ang iyong espiritu, upang manatiling malinaw at matatag ang iyong landas tungo sa pagmamanyesta. Unang paalala, huwag magsalita ng mga negatibong salita sa ilalim ng buwan. Gaya ng mga afirmasyong pinapalakas, gayon din ang mga sumpa, pag-aalinlangan, at galit. Kapag hinarap mo ang buwan ng may pait sa puso, maaari rin itong dalhin ang enerhiyang iyon. Kaya madalas sabihin ng ating mga nakatatanda, kung galit ka, huwag kang magdasal. Huwag manalangin kung mabigat ang iyong damdamin sa galit. Hintayin mong humupa ito, saka hayaang umangat ang iyong mga salita ng malinaw. Ikalawang babala, iwasan ang pagtawa o pagbabalewala sa ritual. May ilan na nagsasabing ito'y pamahiin lamang, mga salitang itinapon sa gabi. Ngunit ang mga walang galang sa enerhiya ay madalas na isinasara ang sarili sa pagtanggap nito. Tumutugon ang uniberso sa pananampalataya, hindi sa panunuya. Kung kalahati lang ang puso mo sa ritual, kalahati rin ang resulta. Manalig ng buo o huwag na lang. Isa pang mahalagang paalala, ang pagiging palagian. Maaaring magbukas ng pinto ang isang gabi ng afirmasyon, ngunit ang tadhana ay nangangailangan ng pagtitiyaga. Isipin mong nagtatanim ka ng binhi. Magtatanim ka ba ngayon at aasahan mong may anihin agad bukas? Siyempre hindi. Sa parehong paraan, ulitin ang iyong mga afirmasyon ng may pananampalataya, lalo na kapag maliwanag ang buwan.
Bawat gabi nagdadagdag ng lakas, bawat salita ay nagpapalalim ng ugat, hanggang sa lumakas ang mga biyaya upang mamulaklak sa iyong buhay. Isa ring pag-iingat, huwag agad isiwalat ang lahat. Kapag nagsimulang dumating ang mga biyaya, iwasang ipamalita ang bawat detalye sa iba. Hindi lahat ng tao sa paligid mo ay may dalisay na intensyon. Ang ilan ay maaaring mainggit at ang inggit ay nakapipigil ng enerhiya. Naniniwala ang ating mga ninuno sa pagtatago ng ilang ritual, ibinabahagi lamang sa mapagkakatiwalaang pamilya. Ingatan ang iyong mga manifestasyon gaya ng pag-aalaga sa isang sanggol, alaganin ng tahimik hanggang sa maging matatag ito. At ang pinakamahalagang babala, ang pananampalataya na walang aksyon ay hungkag. Kayang dalhin ng buwan ang iyong mga salita, kayang buksan ng uniberso ang landas, ngunit ikaw ang dapat lumakad dito. Kung humiling ka ng kasaganaan, maging matalino sa pera. Kung humiling ka ng pag-ibig, maging handa ring magbigay ng pag-ibig. Kung humiling ka ng kagalingan, alagaan ang iyong katawan at isipan. Ang uniberso ay kumikilos kasama mo, hindi para sa'yo. Kaya't dalhin ang mga paalaalang ito sa iyong puso. Igalang ang buwan, igalang ang iyong mga salita, igalang ang iyong sarili. Kapag iginalang mo ang proseso, hindi lamang dumarating ang mga biyaya, nananatili sila. Ang mga babala ay hindi tanikala, sila'y proteksyon. Sila ang mga gabay na humahawak sa iyong kapalaran upang manatili itong nasa liwanag, hindi sa dilim. Tandaan, ang buwan ay nakikinig, ngunit ito rin ay nagmamasid. Magsalita ng may pananampalataya, kumilos ng may pasasalamat, at unti-unting mabubuksan ang iyong buhay sa paraang mas maganda kaysa sa iyong inaasahan. Pangwakas na hakbang, pagyakap sa iyong kapalaran. Narating mo na ngayon ang landas ng pag-unawa sa kapangyarihan ng buwan, sa mga palatandaan ng uniberso, sa sagradong ritual, at sa mga paalaalang nagpoprotekta sa iyong espiritu. Ang huling hakbang ay ang isara ang iyong paglalakbay ng may pananampalatayang napakatibay, hanggang sa ang mismong tadhana ay wala nang magawa kundi tumugon. Tandaan, ang buwan ay hindi lamang liwanag, ito ay salamin ng iyong kaluluwa. Kapag hinarap mo ito, hindi ka lamang nakikipag-usap sa langit, nakikipag-usap ka rin sa iyong hinaharap na sarili, ang bersyon mong tangan na ang mga biyayang iyong hinahangad. Kaya't ang mga afirmasyon ay dapat banggitin ng may kasiguraduhan na para bang dumating na ang iyong bukas ngayon pa lamang. Pumikit ka sandali at isiping nagbago na ang iyong buhay. Makita mong nagigising ka na may kapayapaan sa puso, kasaganaan sa iyong mga kamay, at pagmamahal na bumabalot sa iyong tahanan. Damhin ang ginhawa, ang pasasalamat, ang kagalakan ng tuluyan mong pag-apak sa kapalarang matagal nang nakasulat para sa iyo. Dinadala ng buwan ang mga bisyong ito at hinuhubog sila tungo sa realidad, ngunit nagsisimula ito sa kapangyarihan ng iyong mga salita. Narito ang mga afirmasyong maaari mong ulitin ngayong gabi, o sa anumang gabing nagniningning ang buwan. Binubuksan ko ang aking buhay sa kasaganaan.
Malaya at sagana ang dumadaloy na biyaya sa akin. Ang pag-ibig ay pumapalibot sa akin, nagpapagaling sa akin, at bumabalik sa akin ng may pagkakaisa. Kapayapaan ang pumupuno sa aking tahanan, pinoprotektahan ang aking pamilya at ang aking puso. Pinapatawad ko ang nakaraan at pinalalaya ang lahat ng bigat. Malaya ang aking espiritu. Tiwala ako sa aking kapalaran. Ang nakalaan para sa akin ay laging makakahanap ng daan patungo sa akin. Banggitin ang bawat isa ng dahan-dahan, nakapatong ang kamay sa iyong dibdib. Huwag bumulong na para bang nag-aalinlangan. Magsalita ng may kumpiyansa, kumpiyansang alam mong nakikinig ang uniberso. Sa bawat salita, damhin ang enerhiyang gumagalaw, damhin ang liwanag ng buwan na yumayakap sa iyo na parang balabal ng proteksyon at biyaya. At kapag natapos ka na, bulongin ang huling salita, salamat. Pasalamatan ang buwan sa pakikinig. Pasalamatan ang uniberso sa pagkilos. Pasalamatan ang sarili sa paniniwala. Ang pasasalamat ang huling tatak, ang susi na nagbabantay sa iyong biyaya hanggang sa ito ay dumating. Sa paniniwalang Pilipino, ang kapalaran ay hindi basta-basta lamang, ito ay ginagabayan. Ang mga palatandaan, ang mga ritual, ang mga afirmasyon, lahat ay nag-ugnay sa iyo sa nakalaan na para sa iyong kaluluwa. Ngayong gabi, hindi mo lamang sinabi ang iyong katotohanan, ginising mo ang landas na magdadala sa iyo sa pagbabago. Kaya't habang ikaw ay nagpapahinga, dalhin mo ang katiyakan na ito, buhay ang iyong mga salita, gumagalaw ang iyong enerhiya, at unti-unting nahahayag ang iyong kapalaran. Nagsimula na ang uniberso sa kanyang gawain. Ang tanging kailangan mo na lamang ay magtiwala. Ulitin mo, huling beses. Ako ay pinagpala. Ako ay minamahal. Ako ay ginagabayan ng kapalaran. At ganoon nga ang mangyayari.